Hello guys! Hello mga kaburo! Bali, anniversary namin ni Missus Pupunta lang naman kami ngayon magpamassage. Pa-relax. Uy! So, papas, ipapa-relax ko lang naman si Missus Papamassage ngayon dahil anniversary namin. Tapos mamaya, kakain. Dito pala tayo papunta sa North Heaven Spa, mga kaburo. Kaya, dito tayo. Dito sa bandang Casa Vallejo, dito sa baba ng S M. Ayun. Ayun, yun. Ayun o. Dito ata may sa kabila eh. I think sa kabila. Ay, dito ata yung entrance, entrance mat. Ay, dyan, dyan sa kabila. Ayan. Ito na tayo, guys. So, ayun nga guys, uh, hiram ni Missus yung phone at gusto niya siyang mag-record. Kaya pinagbigyan natin. Ayun, kita-kita sa mukha niya ngayon na sobrang tuwang-tuwa siya guys, mga kaburo. So ayun, dito na kami sa loob. Ah, bali, ah, tinitignan pa namin yung uh, lugar at napakaganda. Dito lang yan sa North Heaven Spa, mga kaburo. So ayun, may pakagat labi pa si Missus May pasungo-sungo pa siya. So dito na nga kami sa harap ng uh, bayaran.
Kaya Asot Fernando po.
So ayan, dito na kami sa loob, mga kaburo. Ah, bali, ah, nagre-relax muna.
Kasi mamaya, mag-uumpisa na ang digmaan. <laughs> So ayun guys, na-curious lang ako dito sa butas na ito. Kasi first time natin na uh, magpamassage. Akala ko dito nung una mga kaburo ay pwedeng magdura ay joke lang. Buti na lang kinorek tayo ni Missus na uh, hingaan ng palayan kapag ikay nasasarapan na kapag ikay minamassage. So ayun mga kaburo, ayan kung makikita niyo yung lugar kung saan kami nagpamassage, napakaganda mga kaburo. Di rin mawawala yung kanilang masarap na tea pagkatapos ng massage, ayan. So ayun, ah, relax na relax na kami. Ah, ubusin lang namin yung tea. Ngayon naman mga kaburo, pupunta tayo ng S M para kumain. Ayan, napakaraming tao nung time na yan mga kaburo.
So ayun nga kaburo, uh, pababa na kami sa langit, ay este, sa pagkakainan namin. Bali, ang napili pala namin uh, pagkainan ay doon sa Seafoods Paradise. Kapag nagpipick up kasi ako ng mga order doon sa restaurant na yon, ay nakikita ko yung mga kumakain. Uh, sarap na sarap sila kumakain doon. Akalain mo ba kasi uh, unlimited ang mga pagkain doon sa halagang uh, six ninety-nine lang sa isang tao. Bali makakain mo na lahat ng mga seafoods, may lechon pa rin sila doon. May mga karne din sila, kaya, kaya makakalimutan mo talaga yung mga kabit mo doon, kaburo, pag kumain kayo doon. Pati na rin yung mga problema mo doon, kaburo, matatanggal talaga kapag kumain kayo doon. So ayun mga kaburo, tanaw na natin ang logo ng Seafoods Paradise. Ayan mga kaburo, bali dito pala kami kakain. Ayan. Bali pala kaburo, nung dumating kami da- dito sa Seafood Paradise, kukunti pa lang yung kumakain na nadatnan namin, kaya marami-rami pa ang mga pagkain. Kaya halika kayo guys, ay papakita ko sa inyo. At syempre guys, bago tayo kakain, lalamon, kailangan muna tayo magbayad ng tumataginting na one four. So ayan, tinanggap na ng cashier ang ating uh, bayad.
Juice natin, sir, kasama na siya sa buffet, no? Ang separate payment lang naman dun, sir, yung in-can drinks lang po. Tapos the rest po sa auntie na po, sir.
So ayan mga kaburo, patikim pa lang yan. Yan pala yung lugar na pagkakainan. So magantay lang kayo, mamaya makikita nyo yung mga foods nila. So ayun mga kaburo, nakapili na si Missus ng uh, lugar kung saan kami uh, pipesto. Doon daw kami sa gilid para hindi mahalata yung kain namin. Kasi uh, mapapasabak talaga kami. Mga tigtoke lang naman kakainin namin. Lechon ang bubungad sa inyo. Ayan. Ayan, napakasarap mga kaburo. Ayan, ayan ang seafoods nila. Ayan, may crab, may hipon, may uh, shells na napakasarap. Ayan, halo-halo siya mga kaburo. Ayan yan. Wow, sarap mga kaburo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo nga uh, i-date nyo nga uh, mahal na asawa kapag anniversary o birthday niya, dito lang sa Seafood Paradise mga kaburo. Kaya tara, kainan na!
Yan pa lang ang paunang uh, pulot namin mga kaburo. Bali, nakasampu at kami pulot. Ayan, dito makikita niyo mga kaburo, uh, parang nagagalit pa si Missus Nahihiya sa pagre-record natin ng uh, pagkain natin. So ayan, uh, kung titingnan niyo siya, nahiya naman siya pero makikita niyo naman sa subo niya na wala siyang hiya. <laughs> Bali dito mga kaburo, uh, pinas forward na natin yung uh, video dito kasi uh, nakakahiya naman kasi matagal masyado yung katakawan namin dito ni Missus sa pagkain. Kaya sa sobrang hiya namin, uh, pinabilis namin itong video para hindi halata nga nakatuki kami bawat isa sa pagkain. Kaya nga mga kaburo, sa sobrang hiya namin ni Missus, tumayo si Missus na para kumuha pa ng maraming mga makakain kasi nabitin daw siya. Sa sobrang hiya niya rin niya dyan, dinamihan pa niya ang kuha. Kaya yun tuloy, nabusog kami ng, ng sobrang pagkahiya-hiya. Matididemonstrate ko lang sa inyo kaburo ang pagkain ko ng shell. Ayan, napakasarap mga kaburo. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga kaburo? Yayain nyo na ang inyong mga asawa at kumain na dito sa Seafood Paradise!
Bale, dito nga naubos na yung aming pagkain at uh, kinapalan na naman ni Missus na tumayo para kuma- kumuha ulit ng aming pagkain. Ayan mga kaburo, sa sobrang hiya namin ni Missus, tinapos na namin ang pagbibideo at pinatay na namin ang aming phone. Kaya sa mga may anniversary, halina kayo kumain dito sa Seafoods Paradise. Halina kayo dito sa Seafoods Paradise. Welcome kayo mga kaburo.